Magandang gabi, Ginoong Bruno.
Magandang gabi po.
Bruno, nanonood sa'yo ang taong bayan. Ano ang gusto mong ipahiwatig sa kanila?
Ah, sana po matanggap niyo yung pagiging bading ko. Ah, lalo na dun sa mga nakakalaban ko sa mixed martial arts. Lalo na po dun sa mga naaakap ko ng matagal. Huwag po kayong mag-alala. Wala naman pong mali siya yun. Mm, part lang po yun ng sports natin.
Maraming salamat, Bruno. Ang susunod na maglaladlad ay isang bumbero. Ang kanyang pangalan, Romeo Salazar. Ginoong Romeo, maupo ka, Romeo. Romeo, nanonood ang sambayanan. Ano ang gusto mong sabihin sa kanila?
Ayun po. Sana po, huwag magbago ang tingin niyo sa akin. Ngayon, alam niyo na po ako kung isa na akong bading. At sa mga kapwa ko pong bumbero, sana po huwag kayo mailang tuwing sabay-sabay tayo nagpapalit ang ating mga uniform. Sinisigurado ko po sa inyo, napapatayin lang po natin ang apoy at hindi maglalaro ng apoy.
Maraming salamat, Romeo. Ang susunod pong mag-a-out ay isang tumutulong sa atin sa paggawa ng bahay. Siya po isang construction worker. Walang iba kundi si Ginoong Berto Santos.
Te.
Magandang
Te.
magandang gabi, Berto. Maupo.
Magandang gabi din po.
Berto, nanonood ang sambayanan sa'yo. Ano ang iyong pahayag?
Gusto lang po sabihin sa kanila lahat na bumubuo po ako ng tahanan, pero hindi po ako sisira ng tahanan. Bagamat nagladlad na po ako, nangangako po ako na gagamitin ko po ang aking martilyo sa tamang pamumukpok.
Very inspiring, Berto. Ang susunod pong maglaladlad ay isang madalas na magbuwis ng buhay sa pelikula. Siya po isang stuntman. Walang iba kundi si Ginoong Django Villarica. Magandang gabi po, Ginoong Villarica.
Ah, magandang gabi din.
Ginoong Villarica, ano po ang gusto niyo sabihin?
Um, gusto ko lang pong sabihin eh, kahit magpatumbling-tumbling po ako dito, eh talagang bakla na po ako. Pero yung mga bida po sa pelikula, eh huwag po sila mag-alala. Hindi po pipilantik yung daliri ko pag nagjojombagan kami. So, huwag sila masyadong mag-alala kasi hindi ko po gagawin yun. Kailangan yung karakter ko, lalaki pa rin, pero sa puso ko, girl po ako.
Winner ka, te.
Aasahan namin yan,
Apo.
<laughs> Winner.
Ginoong Django.
Ayan po sila mga kaibigan. Ah, ha?
Oo, oo, di ba? Oo.
Ah, mga kaibigan, ah, may nasagap po kaming isang napaka samang balita.
Apo.
Ah, yung basketballistang aking ah, eh, sinabi kanina na mm. nagladlad ay ah, binugbog ng ah, kanyang mga kasama sa kanyang liga.
Mm.
At sapagkat hindi, hindi po nila matanggap na may isang ah, nagladlad sa professional basketball. Ano po ang masasabi niyo?
Ah, ah, ako, hindi ako bakla.
Uh, ako din po, lalaking-lalaki ako.
Ako, upakan ko, magsasabi sa akin, bakla ko.
Eh, kitang-kita nyo naman. Lalaki-lalaki ako. Pagpasok ko pala, di ba? Mati puno.
Wala pong bakla sa amin.
Oo.
Wala, wala.
Harap mo sa amin. Gulpin ko.